Tuluyan nang pinaalis ng Department of Education ang administrative tasks sa mga public school teacher. Sa DepEd Order number two na inilabas nito lang January twenty-six, inalis na nila sa public school teachers ang paggawa ng reports, pagiging property custodian, financial at records management, pati feeding at iba pang wala namang kinalaman sa pagtuturo. Ibibigay na lang daw ang mga trabahong yan sa mga school head at non-teaching personnel. Effective immediately ang utos. Pero duda ang ilang teachers groups dahil malaki raw ang kakulangan ng DepEd sa tao.
Sinasabi natin na napabalita na mawawala, mawawala na raw kami ng tinatawag na administrative task. Hindi po totoo yan dahil mayroon pong forty-seven thousand nine hundred thirty-one na schools na ang inilaan lamang nila ay ten thousand na uh, pupuno dito. No? So simpleng mathematics, kaya ang teacher ay nanatili pa rin pong overwork, no? At dami niyang ginagawa pa rin.
Marami pa rin ano ang uh, ang kakulangan ng ating mga guro at iba pang mga trabaho sa school, no? Guidance counselors, school nurses, no, kasama yan, no, dun sa aming mga hinihingi.
Kaugnay ng balitang yan, makakasama natin si Deputy Spokesperson, Assistant Secretary Francis Bringas. Magandang tanghali po sa inyo, Asec.
Magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali sa mga nakikinig o nanonood ng iyong programa.
Kailan po epektibo itong policy na mag-aalis nga po ng administrative tasks sa mga guro?
Hmm, doon sa ating DepEd order is immediate, no?
Mm-hmm.
Uh, yung mga administrative tasks na currently ina-assign ng school head sa mga teachers natin, dapat aalisin na kaagad ang mga yan. Kahit pa magkakaroon today or na- natapos na siguro this morning yung orientation natin sa ating mga regional directors para ma- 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 mapasiguro natin yung strict implementation nito at the division and the school level.
Siyempre po, meron pa po yung mga uh, paghahanda. Siguro mga February one, starting next month, ay maiaalis na po totally sa lahat po ng mga guro yung mga extra work po nila.
Yeah, yan yung tinitignan natin at Cheryl, no? Kasi with the assigned administrative tasks for teachers, kailangan uh, tignan ng mga school heads natin kung kanino yan maibibigay dahil tama yung sinabi, sinabi naman natin na uh, hindi pa uh, tama, hindi pa sapat yung ating mga non-teaching personnel. Kaya doon sa ating guidelines, naglagay tayo ng provisions na using the school M O E, maaaring makapag-hire ng contract of service or job order ang ating mga schools para maka mabigyan ng, ng administrative task yung kanilang mga iha-hire and uh, as well as representation with the local school board para sa additional na non-teaching staff natin.
Mm-hmm. At yun nga po yung talagang pinaka-issue dito na kung sino ang sasalo dun sa kanilang administ- administrative task. Ano po? At uh, speaking of yung uh, non-teaching staff, gaano po ba karami, kalaki yung kakulangan natin at gaano yung pwede pong karami yung pwedeng i-hire?
Well, over the past two years, we have already allocated or deployed uh, more than ten thousand ng ating mga ng ating mga administrative assistants, administrative officer, at uh, nakapag-roll out na tayo last year and including this year ng mga project development officers natin. And since hindi naman natin maibigay yung sinasabing one is to one na for the, for the forty-seven thousand schools, meron tayong uh, intervention dyan na ginagamit kung saan yung ating mga clustered schools ay mag, uh, mag-avail ng services ng administrative officer at, at P D O, uh, P D O one para sa mga administrative tasks natin. But we are working towards provision of more staff.
Ah, Opo, kasi sabi po ng Alliance of Concerned Teachers, hindi po sapot, eh, hindi po sapat ito pong uh, sampung libong administrative ah, personnel para sa halos limampung libong public schools nga po. So, maliban po dun sa sinabi niyo pong nakapag-hire na ng ten thousand, gaano pa po ang ah, karami ang kailangan?
Oh well, sabi ko nga, kung ideally magkakaroon tayo ng one is to one, kailangan pa natin ng uh, around uh, thirty thousand kung titignan natin. Pero meron tayong allocation na five thousand this year, meron tayong last year na five thousand, so nakakadagdag na yan doon sa ating uh, tina-target nga. Pero sabi ko nga, kung, kung sasabihin nila na uh, tawag doon, medyo malabong maipatupad ito sa mga schools, kalalabas lang nitong ating order at tignan natin kung anong kahinatnan nito sa field. Pero the order still states na immediate removal pa rin ng administrative task yung ipapatupad natin.
Nanawagan din po ang grupo na aksyonan yung iba pang hinaing ng mga guro gaya po ng salary increase at benefits. Ano po ang sagot dito ng DepEd?
Well, ang panawagan na yan is uh, probably naka-address yan sa ating mga mambabatas kasi lahat naman ng increase of salaries for all government employees, including teachers natin, ay merong uh, legal basis. So, uh, ang DepEd, hindi naman tayo uh, nag-o-oppose sa ganyang move. In fact, dun sa deliberation in the Congress, the House Committee on Basic Education, we are participating and we are in favor of increasing the salaries of teachers.
Tanong lang din po, ASEC, ito pong mga administrative task or extra work po sa ating mga guro, yun po ba ay may ekstrang bayad?
Wala naman. Walang ekstrang bayad yan in the past, no? Kaya nga, uh, minsan yung mga coordinatorship of programs na yan ay dinadagdag as a regular load of teachers. Uh, minsan, uh, mas nakakapagbigay na sila ng atensyon doon sa mga administrative tasks over their classroom teaching tasks. Kaya minabuti natin na alisin na lang ang administrative tasks and focus on their teaching job, and then we will be uh, consistent with the provisions of law na kailangan six hours actual teaching lang ang load ng ating mga teachers.
Marami pong salamat sa inyong oras, ASEC Francis Bringas ng Department of Education.